Sarap magbenta ng fattener ngayon, ah. 185 na eh, baka tataas pa, bibigat pa ang aking 30 heads, 90 kilos pa laang eh. Go!
Ko, ay, ayun nga, ay habang ako'y namamahinga, ano, gayto ko nagpe-Facebook, ay nakita ko may post ang dade. Siya pala ay may bintahin daw. Tumataas na nga daw ang bintahan ng mga baboy ngayon. Ko, ay sana all, ay akin yung sinilip din eh sa aming babuhin na mga bintahin baboy. Ko, ilang gang piraso re. Ayos nga rin naman ay siguro, aray mga 90 kilos na nga rin. Ko, si Jen ay kamali-mali naman din eh. Ay, mga baboy na yan ay yung mga sa mga nasa unang pitak. Ay pupunta na nga ako din eh sa ibang pitak. Aray nga, sinisilipin ko. Ko, aray isa ang laman eh. Ang mga aray, ilang piraso garay? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na piraso nandine. Meron pa din sa kabila. Bilangin natin. Ilang ganan din eh. Nandine isa. Aray naiwan nung nakaraan. Gawa nung nakaraan niya, eh kami nagbenta. Tapos din eh, ay meron ding ilan. Ilang piraso ganan din eh. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na piraso. Ko, ay ayos nga rin naman ang mga ari eh. Eh, mga yan ay sabay-sabay nang kukuhanin, sabay-sabay nang titimbangin. So, kaya na naman abutin pa ng taas. Ay, yung post na yon ay nung nakaraan pa. Baka ngayon ay mas mataas na ngayon ang presyuhan. Eh, nung nakaraan niya, ay ako hindi nakapag-vlog at nagkaroon ng problema rin ang aking Facebook. Ay nagkaroon daw ng violation. Ay hindi ko maintindihan kung anong violation yun. Kaya ako nag-delete at hindi na rin ako nakapag-upload. Ari naman ang mga baboy ng aking kapatid. Siya ay may business partner diya. Matagal-tagal na rin silang magkasama. Ay sabi ko nga nung nakaraang vlog, eh, pag ayos ang pagsasama, pag ayos ang kwentahan, ayos ang bilangan, eh, matagal kayo magsasama ng iyong partner. Yan, at may mga buwik pa rin din eh. Tandaan nyo kayo mga buwik na binebenta ko nung nakaraan. Yan yun. Yan din <laughs> nakabili. Kaya hindi ko na ho naipabenta. Hindi ho agad nagsabi na gusto pala niya. Kaya napapost pa. Pero maya-maya naman, nung nakita ang post, eh, siya na daw ang bibili. At kita nyo, yan, may naligaw na isa. May naligaw na isang malaking baboy. Yan ay galing doon sa kabila. Yan, galing diyan. Inilipat muna doon at inaway. Ko, papatay na yun nung isang araw. Buti tapat nakita namin. Ewan ko ba't ko binubuli. Porque maliit ang tenga, binubuli ng lintik ng mga baboy, are. Pero buti naman at nabuhay pa. Ari mga ari, may mga buwik namin. Ko, siguro ari next week, eh, popost ko na. Kung walang bibiling taga din, eh, ipopost na yung mga buwik na yan. Nga pala, ipinapakain ko ang mga buwik na are. Nung nakaraan ay nagkatapon-tapon, tapon, tapon, tapon ang aking mga pagbibigay ng pakain. Yung pala naman isa lang aking pagbibigay ng pakain. Dapat pala, kapag magpapakain ka ng buwik, ay tatanggalin mo yung pinakapakakanan, saka mo ngayon lalagyan. Kapag nalagyan mo, gaya tulad ng ginagawa ko ngayon, ay saka mo ngayon ibabalik. Oh, eh di ga, eh di walang katapon-tapon. Sala pala naman ang aking ginagawa eh. Ko, pagkatatakaw, ah, pagkagagaling sumulupsop, ay mga ini baka next week ay i-post na. Ari nga, wala na nga kami mga paa na aking inahin. Pero lahat naman ng mga inahin nandin eh, yan ay may mga sumpit na, may mga baba na yan. Baka mga next week ay may ilipat na kami at may mga aanakin na kami. Ay siya, ay paano ga mga kabuwik? Susunod na lang ako uli. Namiss nyo ga ako. Ingat. Love you.